Ngayong araw may naisipan ko magpakulo ng tubig sa gitna ng init ng araw. At syempre nga guys, tingnan niyo naman, napakainit dito sa amin. Itatry ko nga magtimpla ng Milo gamit ang init ng araw, pero titingnan natin kung iinit tong tubig na to. Ayan guys, papakita ko nga sa inyo ang laman ng takuri namin. Ayan oh, um, shout out sa Manila Water. At syempre guys oh, titingnan natin yung init kung talagang obra. Ayan, papakita ko sa inyo guys. Inilapag ko na nga ang magic takore. At syempre guys, maya-maya nga yan, ibabalikan natin mga five minutes siguro, eh pwede na yan. Ayan, magtitimpla tayo dito sa gitna ng init ng araw. After five minutes nga, binalikan ko na yung pinapainit kong tubig sa gitna ng init ng araw. Tingnan nga natin guys kung umiinit. Ayan, sabay-sabay natin buksan. Ayan guys, ang init nga. Totoo nga talaga nakakainit ang init ng araw. Siguro umiinit na mga ulo nyo. Ayan guys, isinalin ko na nga sa tasa yung aking tubig na pinainit sa gitna ng init na araw. Tetestingin ko kung matutunaw kung hawak ko Milo. Tingnan natin guys, isasalin ko yung Milo. Wow, ang galing nga guys. Natunaw nga agad yung Milo. Siguro nga ay makainom po ito mamaya. Ayan guys, testingin natin. Baka naman, Milo. Ayan guys, so sobrang init nga nito. At titingnan natin, hinalo ko na nga guys yung Milo. Talaga naman, ang bilis matunaw. Siguro ay napakasarap itong Milo na to. First time na nga may gumawa nito. Ayan, napainit, napapaso nga ako. At yan guys, makikita nyo naman, hinahalo ko yung Milo. Ayan, maya-maya ay inumin na natin yan. At dahil nga dyan ay naisipan ko mag-chill dito sa gitna ng init na araw habang iniinom tong Milo. At syempre guys, ipepes ko nga pala sa inyo yung kinita ko sa mga video ko. Salamat nga pala sa mga basher. Dahil nga pala sa inyo, kumita ako ng maraming dollars. Ayan guys, hindi sa pagyayabang guys, ipepex ko lang itong mga dollars na sineldo ko. Thank you nga pala sa mga comment nyo. Shoutout nga pala sa mga basher. Sana hindi kayo nagsasawang mag-comment sa akin sa mga video ko at salamat sa mga pambabash nyo. Lagi kayo sana mag-comment at huwag kakalimutan i-share ang video ko. Thank you!